Hindi pa wa pa ha, ginabuan pag i-bike ko start.
Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. So for today's videos mga mi, video natin to kahapon mga mi dahil hindi ko siya na-upload at na-edit agad. So morning mga mi, ay ito ang aming breakfast for today. Nagprito ako ng talong at saka sinabay ko na yung ilang pirasong okra. While karga-karga na naman itong batang bulinggits. Ito yung kaganapan sa aming kusina mga me. So busy-busy ang lahat mga me. Katulong ko rin dyan si Daday magluto ng aming almusal. And medyo tanghali na ang aming almusal mga me dahil nga't namalengke pa kami sa pinakabayan namin para naman makabili kami ng medyo marami-rami na stocks. So ito na nga, luto na yung aking pritong talong at okra. And nagluluto pa rin si Daday ng tortang isda na dilis. Yung maliliit na isda mga mi. So si kuya naman ay ito gumagawa ng kanyang potato balls. So ayan. So si Daddy na nagtimpla dyan at siya na magbilog-bilog. So ayan ang kanyang request na ulam sa kanyang kanin. So puro carbs mga mi ang kanyang ulam at ito na amin. So may dumaang pandesal ay bumili na rin ako, gawa ni Ate Polly. So ready to eat na kami mga mi at nantay na rin namin na matapos yung lutuin ni Daddy at itong kay Kuya. So pripituhan nila, prito. Nauna na din ako kumain mga me dahil Tom Jones na din ng batang makulit. So sinusubuan ko silang dalawa. And walang katapusang kalat mga mi, nakita nyo naman. So ayan, kahit papano ay nabawas-bawasan na rin ang aking mga kalat na yan. So everyday kahit papano ay nababawasan ko naman kung ano yung pwedeng linisin at ilagay na doon sa taas. So yung sa taas namin, dalawang kwarto mga di pa yun tapos. So pwede namin, yun muna gawin namin tambakan ng mga ibang mga gamit na hindi na ginagamit. And then yung iba itatapon na lang, sabi ko nga. At pagkahapon mga mi ay ito naman ang ganap mga mi sa aming bahay. Kanya-kanyang toka na kami din ngayon sa aming gawain while naglalaro yung mga bata.
Ayan pala yung aming sala, sala, sala. At dito mga mi ay nagkakabit, nag-aayos si Daddy ng mga kuryente. At ako naman dito mga me, yung mga damit na nakalagay dun sa malaking bag ay tagal-tagal na yan dito. So siguro mga 2 buwan or 3 buwan na yan, mahigit. So kailangan ko itupi yan. Although nakatupi naman yan, ay isalansan ko sa mga lagayan. So ito na naman ang sitwasyon mga me. Ayaw na naman magpa ng batang iyan. Oh, gusto na naman magpakarga-karga. So wala pa rin tayong choice kundi kargahin habang ginagawa yung ating gawain for today. Kasi nga marami, sabi ko marami akong gagawin for today. After ko dito magtupi at isalansan dun sa mga lagayan namin. Dito nga ay naglalambing siya kasi nga siguro inaantok na rin.
Baba o baba. Baba.
Bababa ko siya para sana maglaro ulit. So ayaw pa niya. O, hayaan ko na lang muna hanggang sa magsawa siya dyan magpakarga sa akin. Medyo ano na to kasi nga tagal na dito sa ano, sa bag. Since nag-umpisa pa kami magpa tiles ito mga mi. So matagal na rin. Almost ayun nga, months na rin.
Our electrician for today.
So ayan na mga mi, nag-umpisa na si Daddy tawag dito, i-reconnect yung mga linya ng kuryente namin. Ililipat niya kasi. Bigla namang tumawag yung agent ko at pinakuha na yung aking, paparmahan yung aking insurance mga mi. So malaking bagay ito at patulong talaga. And then dumating naman yung parcel at saktong-sakto dahil gagamitin ko ito ngayong araw kasi mga magpipintura ulit ako mga me. So ito, checking ako kung kumpleto at sakto nga ba yung isinesend nila sa akin na mga pintura.
Abot at ano to, kutsilyo.
So binili kong pintura mga me ay para sa semento at metal at kahoy.
Kutsilyo makon.
Pwede siya sa yung tatlo. So ayan at minidyohan ko na rin dahil ito isesend ko sa seller kung if ever ay kulang kung ano pa man yung defect niya. So ayan yung proof. Siyempre kailangan natin gawin ito para naman i-refund nila if ever lang mga mi. So secure din natin kasi nga 'di ba, hindi naman basta-basta ang ating pag-order o pagbayad sa ating in-order na parcel.
Ito na rin ako sa labas, mga me. Ay, itong labas lang naman aking pipinturahan kasi nga inuubusin ko muna yung natira kong pintura dito. So, ayun din. So, sobrang kinis yung ditong ano namin, no, yung wall. Kaya kahit hindi na pwede lagyan ng ano, ng skim coat. Pero dito, medyo rough na siya. Pero pagod na yung mami kasi sobrang init yan, mga mi. Ayan, gawin namin kasi nga matatambaka na naman kami ng gawain. So, ayan. Mag-DIY na lang din kami at saka tipid na rin sa mga ibabayad sa mga panday. Kung kaya din naman naman gawin, ay gagawin na namin. Si Daddy naman ay siya talaga nag-aano ng mga kuryente namin dahil nga siya yung nakakaalam at nakakonect iyan sa aming solar. So, lahat po ng ginagamit namin din dito sa bahay ng mga appliances ay nakakonect na po sa aming solar, sa anong solar panel sa taas. So, nagbabayad po kami ng electric bill, mga ano, yung mga ano na lang, mga 50 pesos, 40 pesos, mga ganyan na lang po yung aming bill sa kuryente, mga mi. May excess pa rin talaga, mga mi, kahit hindi na kami gumagamit ng kuryente. Anyways, laking tipid din, mga mi, pag may alam tayo sa bahay, no, kung marunong tayo mag-DIY, DIY na ganyan. So, nauuso na rin kasi mag-DIY, ma-decorate sa ating bahay ngayon. Kaya naman, sobrang easy na lang din at tipid na tipid tayo doon. At saka kung kaya naman mag-asawa na magtulungan at maggawa na magkumpuni kung anong dapat kumpunin sa bahay, eh gawin nyo na lang, wag na lang iutos sa mga panday or gagawa ng bahay. At least, di ba, naka-less ka rin sa bayad. Syempre naman, kung di nyo naman alam, eh, kailangan nyo na talaga ng electrician or kung ano pa man yung kailangan nyo, taga-kumpuni ng bahay, mga ganyan. So, kailangan nyo magtawag ng gagawa ng inyong bahay. Mga ganyang easy naman at kaya rin nyo naman, kagaya namin, yung pintura-pintura. Ako, gustong-gusto ko rin yung mga ganyan-ganyan. Pintura, pintura. So, ayan. Tingnan naman ang aking gawa, mga mi. <laughs> Para naman expert tayo magpintura, di ba?
Ay.
So, pagkatapos, mga me, ay ginagutom na ang ating inahan. So, lapang to the max na tayo neto kasi nga't gutom na. So, that's it for today, mga me. Thank you for watching. God bless.